Isang mapagpalang araw na naman po sa ating lahat, mga ka-backyard farming. Welcome pong muli sa aming munting YouTube channel. Bago po ako muli magsimula sa aming ibabahaging video, kami po ay nagpapaanyaya. Kung mahilig po kayo sa mga ganitong video, mabuti lamang po na mag-subscribe po sa aming channel upang ma-update po kayo palagi sa aming mga gagawin pang mga video, na inspiring video, tips sa amin pong pag-aalaga dito sa aming backyard farm. Ngayon pong umaga ay ibabahagi po namin sa inyo ang aming mga alaga po ngayon na nasa 2 months old na po yung aming fattening. Ayan po yung aming napiling inahin at sineparate na siya. At ayan ang aming mga alagang pato. Itong aming inahinin po naman na baboy ay naiay na po yan. Natapos na po ang kanyang 21 days at di naman po siya naglandi. Sana po ay marami ulit siyang anakin pagkalipas ng 115 days. At ito naman po ang kanyang mga anak na fattening na namin ngayon, na walo po yan sila. Hindi po namin mapagsama kasi nag-aaway-away sila dun sa malaking kulungan. Sinubukan po namin yan na pagsamahin sila, pero pagdating namin at pagtingin namin ay puro sugat-sugat na dahil nag-away nga po sila pag pinagsama itong pitong piraso na ito. Bali po, walo po yan. Yung isa ay sa ginawa po naming inahinin. 16 po ang kanyang suso para kung magmana siya sa kanyang nanay na madaming umanak, ay hindi po kami mahirapan magpasuso sa kanyang mga biik. At ito na po ang aming mga fattening na 2 months old na po yan. At ito naman po yung mga anak ng aming puting inahing baboy na 10 na hindi po nakasurvive ang isa, kaya siyam na lang sila. Diyan po is 14 days sila ng simula pagkaanak po. Pero po itong video na to is update po rin po namin na siguro nung 20 days na sila, isa may nadagdag po na video nito pagkatapos itong clip na to. Ayan, yan po, 21 days na po sila dyan. At ipapakita po namin yung kung paano po sila mabilis lumaki at maganda ang pangangatawan. Kung paano po ang pagpapasuso sa kanila na mabilis po silang lalaki at tataba at magkakalaman. Yan po ang maibabahagi namin tips ngayon na wag po nating ayan po, wag po nating isi-separate yung ating mga biik sa kanilang nanay para po makakadede po palagi sila sa tuwing sila ay nagugutom. Ayan po, nakita nyo. Minamassage na nila yung kanilang nipple. Yung isa nga po, isa sa ilalim po kasi yung kanyang dede kaya hindi siya makasingit. Pagka na-massage na po nila yung kanilang nipples dun sa dede ng kanilang nanay, ay lalabas na po yung gatas. Hindi po kasi pagka sinipsip po ng mga biik ay lalabas na kaagad yung gatas ng nanay nila. Kung kailangan pa po yung i-massage ganyan para po maganda yung flow ng kanilang masususong gatas. At dun po ang isang paraan para po maganda ang kanilang paglaki. Kasi po ay ayan, malakas na yung gatas ng kanilang nanay. Kapag huminto na po sila sa pag-massage, malakas na po yung gatas niyan. Yan, katulad po nito. Nakikita po natin sa video. Yan po yung isang way na napakaganda po ng paglaki ng ating mga biik pag ganyan. Dahil nga po malakas na ang kanilang gatas na nakukuha sa kanilang nanay. Yan po ang tips na aming binahagi ngayon. Salamat po sa inyong panonood. At pagpalain pa rin po tayo ng Diyos na Maykapal. Happy farming po sa ating lahat. God bless po.